Hello mga ka-O E R. Naka-receive din ba kayo ng ganito? Business services? Sabi niya, dear admin, your account will be disabled. This is because your site or its activities do not comply with our terms daw. And then, kung basahin mo, ayun, may click, ay may link. So, upon clicking this link, ito yung magiging resulta. Oh. Kita ko sa inyo ha. Para at least maiwasan nyo. Yan. O, sabi niya, stay secure on Facebook. Ilagay daw yung email address at saka yung password. Ha? Tandaan na, confirmation daw. Okay. Pero nakita ko sa address niya, eh, dito sa taas, oh, yan, oh, iyan. Nakalagay dito, connection is not secure. So you should not enter any sensitive information on this site. For example, passwords or credit cards, because it could be stolen by attackers. So click on details. Nakalagay dito, connection is not secure. This identity of this website is not verified. Patay, lagot, patay tayo dyan pag ipasok natin. Your connection to contact helpmeta dot C F D is not encrypted. My goodness, ha, mga ka-O E R. Ito talaga yung pang-hack. Eh, lalo pat yung aking page ay talagang monetize and I got, uh, half, more than half million members, no, sa DepEd O E R ko. So, uh, kahit papaano ay kumikita ako doon. Uh, blue badge ako eh, ano? Bakit ganito? Di ba? Tama? So, wag po nating i-enter. Okay? Wag po nating i-enter ang any information po. Ito po, ha? Please, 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 babala po ito sa ating lahat. So, never. Okay, never. Kung i-disable niya, ay dahil blue badge ako, uh, verified ako, so pwede ko naman siguro i-report, no? Unless, siguro, kung talagang <laughs> uh, verified din yung mag-contact sa akin. So, ingat lang po, ha? Okay, so itsupera ko na ito. Sana po ay may natutunan, natutunan tayo ngayon, ha? Importante po yung ating, uh, account. Bye-bye. Thank you for watching. Okay, sa pinapakita ko po, sana ay, um, aware po kayo kung bakit po ang daming mga creator ang nahack dahil po doon. Isa na po ako. Okay? Muntik ko na pong i- ilagay yung email address ko at saka password. Pero talagang alam ko na hindi po hihingi si Facebook ng ganun kasi humi-, humingi na siya eh, di ba? Lalo pat verified ako. Kung hindi ka naman verified, hihingian ka naman talaga ng authenticator. Okay? So kasi sa akin, nagduda na ako kasi hiningian ako ng authenticator. And then, bakit ko pa ilagay yung email ko at saka password? Inisip, naku, ang dami talaga. Naku, lalo pa yung may mga followers na five hundred thousand followers o one million followers.
Kasi legit na legit siya. Pinapakita ko naman kanina. Tapos kung titingnan, di ba? Tiningnan natin yung browser, nakita natin yung link. Uh, nakalagay doon, do not give um, essential information or sensitive information, something like that. Buti na lang talaga. Okay? So sana po nakatulong po ang aking video tutorial na ito. Okay? So follow lang po ako para sa mga update at para sa mga susunod pa ng mga tutorial na kapaki-pakinabang po. Okay? So this is Sir O E R saying thank you for watching. See you soon. Bye-bye.